Sa bawat tag-init, hindi lang araw ang tirik, pati ang aking sipag at tiyaga. Summer job ko ngayon, ang magtrabaho sa mga gawaing bahay. Pagkatapos, aayusin ko ang mga higaan, papalitan ko ang mga bedsheet para maging presko at maaliwalas. Kasi sa simpleng trabaho, may dignidad. Hindi man marangya, pero bawat pagod ay may katumbas na aral. Ang tunay na trabaho ay hindi base sa laki ng kita, kundi sa pusong nagbibigay halaga rito. At sa bawat sampay at pag-aayos ng higaan, natututo akong magpundar ng disiplina, sipag at respeto sa trabaho.
Pagkatapos kong magpahinga, ito naman ang isinunod kong linisin. Di ko na kasi nagawa kaninang umaga dahil madami akong ginawa. Di na kinaya ng oras ko. Tapos, bago ako magpakain ng aso nila, nilagyan ko na muna lahat ng gamot, yung pang-araw-araw na maintenance nitong aso nila. Medyo matanda na din. Ganyan nila kamahal ang aso nila dito sa ibang bansa.
Panibagong umaga na naman, mga karagazza. Bago ako nagsampay ng nilabhan ni amo kagabi, winalisan ko na muna itong area ng sampayan nila. Mahirap na kasi walisin mamaya pag puno na ng sinampay. Ang kagandahan lang, di na ako ang nagsasalang sa washing ni amo. Siya na ang nagsalang kagabi. Palad ko talaga sa amo, kahit papaano, marunong sila tumulong kahit maglaba lang sa washing. Malaking kabawasan na din sa work ko yun. Pagkatapos ko naman magsampay sa baba, umakyat na ako at winalis ko na muna yung terrace bago ako naglagay ng gagamitin nila sa agahan. Konti lang naman. Ngayon ang wawalisin ko kasi nawalisan ko na kahapon yung napakakapal na dumi at mga dahon na nalaglag dito.
Good morning, beautiful people. Isa sa mga routine ko pagka ganitong umaga ay yung gumagawa ako ng orange juice nila. Kasi yun yung isa sa mga request nitong amo ko na kapag umaga, gawan ko sila lagi ng orange juice. Kaya eto, gumagawa ako manually ng orange juice. Ang una kong ginagawa talagang pinipisa ko muna yung orange bago ko i-spremuta. Tapos marami din kasing mga prutas na hindi nakakain kasi lagi naman silang nasa beach. Ayan, pinabalatan na rin sa akin at
Good morning, beautiful people. May mga pagkakataon talaga kahit summer, hindi mo namamalayan na sa hating gabi uulan. Ayan, hindi ko namalayan kagabi umulan. Kaya yung mga upuan nila na may foam sa labas, dito sa terrace sa taas, nabasa. Kaya yan, sinasampay ko ng isa-isa kasi basang-basa yung mga foam nila. Kaya yan, paulit-ulit kong binabaliktad kasi hanggang sa kabila, hanggang sa likod ay nabasa yung mga foam nila.
Mainit ang araw, tumatama diretso sa malalaking bintanang salamin. Habang naglilinis ako, kita ko ang bawat bakas ng alikabok, bawat markang iniwan ng kamay at hangin. Isa-isa kong pinupunasan, taas baba, kaliwa kanan, hanggang unti-unting luminaw ang kislap. Parang gumagaan ang paligid, parang pati isip ko, nabubura ang bigat. Sa bawat kintab na lumilitaw naisip ko, hindi man halata ng iba, pero sa mga ganitong simpleng gawain, dahan-dahan ko ring inaayos ang sarili. At sa huling punas, kitang-kita ko ang araw, malinis, maliwanag, tulad ng tahanang inalagaan ko.
Maaga pa lang, humaharap na ako sa malalaking bintanang salamin. Pero hindi lang sa baba, pati sa ikalawang palapag, kung saan mas malakas ang hangin at mas mabilis dumumi. Hawak ko ang basahan at timba. Dahan-dahan ako umaakyat, ingat na ingat sa bawat hakbang. Pagdating ko sa taas, doon ko nakikita kung gaano kakapal ang alikabok na tinatangay ng hangin araw-araw. Isa-isa kong pinupunasan ang salamin, taas, baba, kaliwa, kanan, habang ang araw ay kumikislap sa bawat guhit na nililinis ko. Kahit nakakapagod, may kakaibang saya kapag nakikita kong unting lumilinaw ang tanawin sa labas. At sa huling pahid, nakita ko ang sarili kong refleksyon, pagod pero matatag at proud sa trabahong walang nakakakita. Pero alam kong mahalaga. Bago pa man uminit ang araw, lumalabas na ako sa labas ng bahay. Dala ang walis, handa sa bagong tambak ng tuyong dahon na tinatangay ng hangin gabi-gabi. Mula sa mga puno at halaman, bagsak ang mga dahon na parang ulan ng kalat. At kahit gaano ko pa walisin kahapon, babalik at babalik sila kinabukasan, parang paalala na may mga bagay talagang hindi nauubos, kundi patuloy na dumarating. Habang nagwawalis ako, naririnig ko ang kaluskos ng mga dahon, ang mahinang ihip ng hangin, at ang tunog ng bawat tapang ko sa lupa. Simple lang, pero may katahimikan dito na hindi ko madalas maramdaman. Isa-isa kong hinihila ang walis, pabilog, pahaba, hanggang sa mabuo ang maliit na bud ng tuyong dahon, parang nag-iipon ng pagod, pero kaya pa rin.
Tumatama ang sikat ng araw sa likod ko, mainit pero magaan sa pakiramdam. At habang tinitingnan ko ang malinis na daan, naisip ko, kahit ganito kasimple, may ginhawang dala ang pagkakaroon ng lugar na maayos at malinis. At kung bukas man bumalik ulit ang mga dahon, nandito lang ako, handa na na naman, walis sa kamay at kaunting pasensya sa puso. Bago pa man sumikat ng todo ang araw, lumabas na ako sa harap ng bahay. Dala ang walis, handa sa tambak ng tuyong dahon na parang hindi nauubos. Mula sa mga puno sa paligid, malayang nahuhulog ang mga dahon, tinangay ng hangin, at kumalat sa buong daan, isa-isa kong winalis ang bawat sulok, pahaba, paikot, hanggang unti-unting luminis ang paligid. Simple lang ang tunog ng walis sa semento, pero may ritmong nakakapayapa. Pero tapos lang doon, may isa pa akong kailangan puntahan, ang kusina sa ikalawang palapag. Malaki ang bahay ng amo ko at hindi lang isa kundi dalawa ang kusina. At sa taas, parang ibang mundo, mas tahimik, mas malamig, pero mas maraming dapat ayusin. Binuksan ko ang mga bintana, hinayaan ang hangin pumasok at sinimulan kong punasan ang mga mesa. Ayusin ang mga plato, linisin ang lababo, at tanggalin ang mga mansang iniwan ng kahapon. Habang gumagalaw ang kamay ko, nare-realize ko na kahit gaano kalaki ang bahay, kahit gaano karaming gawain, may kakaibang saya sa pagtapos ng isa at pagsisimula ng panibago. Pagbaba ko ulit, ramdam ko ang pagod. Pero mas ramdam ko ang gaan. Dahil sa araw na ito, kahit simpleng walis at kusina lang, alam kong may halaga ang bawat ginawa ko. Dapat sa labas ko isasampay ang mga damit, pero biglang bumuhos ang ulan. Malakas, maingay, parang walang balak tumigil. Kaya heto ko ngayon, naglalatag ng sampayan sa loob ng bahay. Isa-isang isinasabit ang mga basang damit, tumitipa ang patak ng tubig sa sahig habang pinipiga ko ang huli. Kahit masikip, kahit amoy sabon ang buong kwarto, ayos lang, kaysa mabasa ulit ang mga sinampay sa labas. At habang pinapanood kong dahan-dahang tumutulo ang tubig, naisip ko, minsan ganun talaga ang araw, hindi laging ayon sa plano, pero natatapos pa rin kapag may tiyaga.
Ulan. Ayan, hindi ko namalayan kagabi, umulan. Kaya yung mga upuan nila na may foam sa labas, dito sa terrace sa taas, nabasa. Kaya yan, sinasampay ko ng isa-isa kasi basang-basa yung mga foam nila. Kaya yan, paulit-ulit kong binabaliktad kasi hanggang sa kabila, hanggang sa likod ay nabasa yung mga foam nila.